Paano makaiwas sa malaking gastusin? Para makaiwas sa malaking gastusin, narito ang ilang tips. 1. Magplano at magtala ng budget, isipin at isulat kung saan mo nais gumugol ng pera. Ito ay magsisilbing gabay para hindi magastos ng labis. 2. Mag-ipon, magtakda ng porsyento ng iyong kita para sa pag-iipon bawat buwan. Ito ay makatutulong na magkaroon ka ng financial cushion para sa mga kritikal na pangangailangan. 3. Piliin ang maliliit na luho, tukuyin ang mga bagay na maaaring maging sanhi ng malaking gastusin at piliin ang mas praktikal o mas murang alternatibo. 4. Magkaroon ng emergency fund, maglaan ng pondo para sa mga hindi inaasahang pangangailangan tulad ng karamdaman o kagipitan. 5. Pamahalaan ang utang, kung mayroon kang utang, alagaan ito at siguraduhing nababayaran ng maayos upang maiwasan ang dagdag na interes. 6. Magkaroon ng pagtitipid, maghanap ng paraan para makatipid sa mga araw-araw na gastusin, tulad ng pagbawas sa pagkain sa labas o pagpili ng mas murang mga produkto. 7. Maghanap ng mga alternatibong paraan, kung mayroong bagay na gusto mong bilhin o gawin, tingnan kung mayroong mas murang paraan o alternatibo na maaaring pagpilian. 8. Mag-ingat sa paggasta sa kredito, kung gagamit ng credit card, siguraduhing nababayaran ito sa oras upang maiwasan ang mataas na interes. 9. Magkaroon ng financial goals, magtakda ng mga layunin para sa iyong pera at magtulungan ito upang maging mas matipid at mas disiplinado sa paggastos. 10. Magkaroon ng financial literacy, mag-aral tungkol sa wastong pamamahala ng pera at pag-i-invest. Ito ay makatutulong sa iyo na makapamuhunan ng tama at maigi. Tandaan na ang pag-iwas sa malaking gastusin ay isang proseso at nangangailangan ng disiplina at pagtitiyaga. Patuloy na maging maingat sa iyong pinansyal na sitwasyon at maging mapanuri sa mga desisyon mo sa pera.